Si Will ay isang estudyante na matagal nang nasa unibersidad kaysa sa nararapat. Pakiramdam niya ay mahirap ang buhay at lagi niyang ipinagpapaliban ang lahat hanggang bukas. Madalas, naglalaro siya ng video games para takasan ang presyon ng kanyang pag-aaral. Isang gabi, nakita siya ng kanyang ina na naglalaro na naman. Umupo ito sa tabi niya at nagtanong ng may pag-aalala, "Will, ilang buwan ka nang naglalaro? Paano ka makakapasa sa mga exam kung hindi ka magsisimulang mag-aral ngayon?" Bumagsak ang mga luha mula sa kanyang mga mata dahil masakit para sa kanya na makita ang anak na sumusuko. Nagpatuloy siya, "Nang mamatay ang iyong ama, lagi kong iniisip kung nagamit ko ba ng tama ang aming oras na magkasama. Ngayon, marami akong pagsisisi at nais kong maibalik ang oras, pero hindi ko na kaya. Bago pumanaw ang iyong ama, binigyan niya ako ng isang liham para ibigay sa'yo kung sakaling mawala ka sa landas." Iniabot niya ang liham at lumabas ng kwarto. Naluha si Will sa sulat ng kanyang ama. Nagsulat ito tungkol sa magagandang sandali na kanilang pinagsaluhan, at may bahagi na tumama kay Will ng husto. "Will, ang oras ang pinakahalagang bagay na mayroon ka at hindi ito naghihintay sa kahit sino. Kung aksayahin mo ito ngayon, parurusahan ka nito bukas. Pero kung pahahalagahan mo ito ngayon, tutulong ito sa'yo na bumuo ng mas magandang hinaharap bukas. Alam kong aalagaan mo ang iyong ina at titingnan kita mula sa langit kasama ang Diyos, ipinagmamalaki kitang tawaging anak ko." Bumagsak ang mga luha sa mukha ni Will. Naisip niya na kailangan niyang magsimulang mabuhay ngayon para makalikha ng pagbabago para sa kinabukasan.